Uhaha mga ka-wonder! <laughs>
Mga master. Op. Yee, katambak mga master. Thank you Lord. Grabe nga master, oh, pati gamay. Kaon. Grabe. Ay. Mautunta di ka mapatay. Pa. Uy, sagbot di ay. Kala ko kung ay, may kasamang tad mga master. Yo, thank you Lord. Lami na ni mga master, pang kuan mga master. Pang prito. Goods na kaya ni mga master, pang prito. No, mga master. Oh. Dami na tayong pang prito mga master. Tad gaming na tayo ngayon mga master. Ito lang ang gamit natin na lure mga master. Oh. Mga master, ito lang yung gamit natin na lure, six grams. Yung palaging nagtatanong, ano daw yung lure ko? Ito, mura lang, mumurahing lure. Pero ito, upgrade hook na to mga master, yung eh, anong tawag to? Na hook? Yung basta upgrade hook to mga master. Yan, six grams. Tinitira pa rin ng mga tad. Try natin ulit. Try natin ulit mga master. Yan. Slow retrieve lang mga master. Ganun, ganun lang oh. Yan. Yan, oh. Ganyan-ganyan lang yung retrieve. Uh, Hindi na tayo dun sa ano, malaking mga alon. Bugbog sirado tayo dun. Tad na lang tayo. Hindi na lang tayo mangarap ng G T mga <laughs> master. Dito na lang tayo mga master. Goods na rin to. six L B pa gamit natin na ano, na linya, Eastern Hunter. Kadali na siguro yan si Boy Lapsdus. Si Boy Lapdus.
Try natin kung may kakagat pa ba. Slow retrieve lang. Maano mo, maano nyo man yan yung ano nyo, lure, maramdaman. <laughs> Try natin dun. Hmm. Parang lumaki talaga yung alon ah. Ay, yung tubig. Try natin dito, kabila. Kabila, pasikatan nyo ako kasi may nanonood. <laughs> Kagatin nyo na. <laughs> Kagatin nyo na, tad. Hmm? Sipog sila mga master. Basta na yung camera mga master. <laughs> Sipog sila mga master, oh. Walang kumagat mga master. Yee, ano ba yan? Mga master, unlock tarotot. Mga master. Alam ko galas. Unlock tarotot. Ayo. Niudto sa mi mga master. Master Bansor lang sa kalam. Boy Lapdos. Boy Chulap. <laughs> Maya, dirang idol, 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 dol, dol. Neto, neto, neto. Di mawala gin ng mga ingani nga mga sudan sa mga angler. Tinapa ba? Tinapa oh. Tatak barko.